Wala talaga tayo sa gana palangga kapag galing tayo sa bukid tapos pupunta tayo dito ng madalian mga langga. Pagod talaga yung katawan ko kasi hindi biro yung ginawa ko sa bukid kaninang umaga mga langga. Nag-iigib, naglampas, naguna, nagtatanim mga langga. So naglalaba pag, pag, pagdating sa bahay, naglalaba pa ako ng mga bedsheet. Tapos dito naggrocery ako. Antok na antok talaga ako mga langga. Pagod na pagod yung katawan ko mga langga. Hindi ko kaya. Kaya sinubukan ko na lang kayanin mga langga kasi wala talaga kaming pagkain sa bahay kahit isa. So kailangan kong maggrocery mga langga o ganun. Napaka ano, gusto kong matulog na lang langga kasi pagod yung lahat ng katawan ko lang. So lagi akong parang nakatulog mga langga.
Kapoy lang. Ay, ah.